You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburukoto? So, time check, uh, nagpakawala tayo ng eleven. So, ano yan, tag dito, uh, at the same time, tinanggalan natin yung mga dinadapuan nila rito ng kahoy. Then, ngayon na, uh, pagmamasdan natin sila kung rekta ba sila dapo dyan sa bubong nila or what. So, ngayon, uh, ayan sila. May mga gumala na rekta, grabe, solid yung mga yon. Kumbaga, ready ready na talaga sila sa road training. So itong ano, first ng first week ng September yan, mag-start na tayo mag ano, tag, tag dito, mag road training. Ayun, nakakabalik lang ng iba. Oh. Yan. So solid na, grabe. So yung mga natitira dito, mga ano na talaga, kumbaga salang-sala na. Pero syempre, uh, pagdating ng road training, doon pa lang sila talaga ano talaga, tawag dito, ah, mas ma ano, masasala. Kumbaga doon pa lang matira talaga matibay. Yan. You know. Grabe, solid. Excited na tayo sa road training natin. Tapos sa uh, yung ano natin, tawag dito, ah, yung first race natin. Ayun oh, grabe taas. Saan na yun? Ayun, ayun oh, ayun. Grabe taas nila. Hindi na natin masyado masum. Tuldok, ilang peraso. Yan, ah, ito yung ah, nasa sampo. Hindi na makita. So may mga umano nga rekta gala. Yan. Ayun oh. So nung mga nakaraan, grabe. Halos lahat sila umano. Kasi nagpakawala tayo ng sobrang aga, at yung mga seven. Tapos yung mga ibon, rumekta talaga ng malayo. Pero nung pagbalik, yan, kulang-kulang sila. I think kulang sila ng mga twenty noon. Tapos paunti-unti balikan. Hanggang sa nagkulang tayo ng mga lima yata. Tapos at, at the same time, ayun oh, rumerekta talaga sila sa bubong, no. Ang maganda dyan, baksak talaga <laughs> sila doon sa ano, sa bubong. Kaya si amo. So yun na, pagbalik, kulang-kulang sila pa isa-isa. Dahil yung ibang mga nabigla sa ano, like yung first time lumayo, yung mga bata. Ayun oh, grabe taas oh. Layo. Yun nga yung mga hindi naman masyado pang ano talaga, yung Mga medyo bata pa, napasama sa mga veterano, yung pagbalik, ano, talagang patalinuhan sila. You know, ganda oh. Alright, so yeah, ganyan lang. Relax lang sila dyan. Kahapon di tayo nakapagpakawala, tsaka nung isang araw, I think three days silang bakante. I mean, uh, yeah, three days silang ano, walang liparan. Ano lang sila, pasarap sa buhay, kain lang. Yan, ang dami oh. So matira matibay na to mga kabro ko to. Kumbaga, good luck sa mga ano, yung magcha-champion dito, first year ng ano, Capistrano Classic, One Low Race twenty twenty-three. Grabe, solid yung makukuha nyong ano, trophy, galing pang Pilipinas talaga. So yeah, alright. Ano lang natin sila pagmasdan. Yan oh. Tibay no, tibay na mga lumayo. You know. Tapos ito mga mahihina nila lang. <laughs> Alright, you know. So good luck sa mga ano, tag dito sa mga ibon nyo rito. Titingnan ko lang kung ano, kung rekta sila dapo dyan. Pero ito yung rekta dapo naman sila.
Okay? Painumin na lang lalagay.
Yan, kailangan nila masanay eh. Oo, dami oh. Ito, tatanggalin ko tong ano, sangan to. Sagabal sa mata ko eh. Kumbaga, di ako makapanood ng maayos. Ang baba kasi ng sanga eh. Pero okay yan. Uh, babawasan lang natin ng onte. Alright. So sana walang kalaban. Dalawang grupo sila dito sa malapit sa area natin. Pero yung ibang grupo sa ano, nasa kalangitan, like sobrang taas. Ayun ang ano, isa siguro dun yung ano, talagang solid na. Ayun oh. Ito sila oh. Woo, dami. <laughs> Alright, siguro mas madami pa to next year. Asahan natin yung mga kaburkuto natin na uh, mas susuporta pa. Yan. Kasi ito, ayusin natin to, papabahay natin pa ganun.
Ano ba, plane?
Ha?
Plane?
Plain water lang muna tayo. Yun oh, ito yung utatit <laughs> natin. Tibay rin yan. Matibay rin yung utatit natin. Ito, blue bar. Uy, akala niya may matake. Yun oh. Naninibago sila kasi wala silang madapuang ano eh, kahoy eh. You know. <laughs> First time nilang ano, first time natin sila pinakawalan ng walang ano, dapuan. Pero yung iba naman, talagang rekta sa bubong eh. Uh, baba oh. You know. Sige. Basta lang natin sila. Yun oh, dami oh. Grabe, solid.
Tapos uh, ituturo na natin yung ano sa kanila, yung fast trapping. Yan, isa yan sa mga ituturo natin sa mga ibon. Dami oh. Wow, solid. Sige lang. Tibayan nyo liparan nyo. Dahil uh, matira matibay na sa mga susunod na araw. Yun oh. Alright, so yun na nga, pabayaan na muna natin sila at babalik ako mamaya maya. Let's go. So yun na nga mga kaburo ko to. Yan oh, fifteen minutes. Bali isang oras na silang lumilipad. Nangangalay na ako kakasunod eh.
Sakit na ng leg ko, no? Meron na ako sa lompas.
<laughs> May salompas na. <laughs> Kasi ano, naninibago yung mga ibon.
Mm, yeah.
Kasi nga yung tansya nila, yung sakto may dapuan sila dyan.
Yeah.
So, yung ibang ibon talaga ano, naninibago. Yan. Pero maganda yan, all goods yan dahil mas lalo silang tumatatag.
Pero ayos yan.
Hintay lang natin sila. Nakakangalay. You know.
Yung isang plake, ano, ay, dalawa yata, isa nag na, nag...
Bumalik na nga yung mga matataas eh.
Ah, bumalik ba?
Pero ano yan, uh, all goods yan. At least uh, isang oras silang lumilipad. fifteen minutes na lang. Isang oras na. You know. So, babalik tayo mamaya-maya. Alright. Yun, meron isa. Boom. <laughs> Naninibago, babaksak talaga eh.
Oo. Oh.
Nahanap nila kasi nung, uy, kalapate!
Eh, oy! Ina ka! Gago ka, buwisit ka mo.
Ba't sinigawan mo yun? <laughs>
Iba mo, putang ina mo, na nasigawan ko. <laughs> Putang ina.
Sigaw matapang yun pa.
Ah?
<laughs> Ang ganda nun ah. I- I-ano ko nga, slow mo ko yun. Alright, so tara, let's go. So yun na nga, sakto isang oras na mga kaburo ko to. Alright. Grabe, nagbababaan na. <laughs> Dito si dito na rumirekto sa, sa bubong namin. So ngayon, ah, <laughs> nakikiramdam ako. <laughs> Kasi nga, isa-isa na silang bumababa. Baka meron na naman lumitaw, nakalaban. Grabe, nakakatuwa. Alright, sige. Huwag kayo magsipasok, uy. <laughs>
<laughs>
Nakagulat lang. So, si Ama, narinig nyo naman kung paano siya <laughs> sumigaw. Alright, so isang oras. Grabe, ganda ng ano, ganda ng mga ibon na to. Kumbaga titibay. Yan. So sa kalaban naman na uh, wala naman ako nakita na dakmaan niya. Pero alam ko nag-aabang lang yan sa may puno-puno dyan. Nagma, ano, pinagmamasdan na naman yung mga ibon.
Ayaw pa magsipasok. Pasok na, mawala.
Nakikiramdam lang yung mga yan.
Alright, so yun na nga, babalik ako maya-maya ulit. Let's go. Alright, so yun na nga mga kabro ko to. Bali, lumipad sila ng almost isang oras, twenty minuto. Yan, hindi nga lang lahat. Kumbaga, ibig ko sabihin, yung mga natira pang lumilipad. Yan, ito sila oh. Grabe, titibay nyo ha. Yep, so ngayon eh, gagawin ni Ama. Paano magkano? Doon ka sa, ano na. Ayun pala, doon na oh. Pumapasok na sila kusa doon oh. Kung saan talaga sila pinapalabas, doon sila umaano. Ito, titibay na ito. Grabe oh. Hindi, ah, dito ko na papatanin?
Ah, hindi, yung iba dyan eh.
Eh, dat binuksan mo na ito para lumipad din dyan.
Hindi, may papasukin ko lang muna yung mga nasa ano, labas.
Okay.
Para yung iba, hindi na natitira, oh.
So, yun na nga. Gagawin, papapasukin na natin to dito. Yan. Dahil hindi lang isa, kundi tatlo yung umatake, iba-ibang klaseng lahi ng mga kalaban natin. Alright, so kulang pa tayo ng ano, ng I think fifteen pa. fifteen pa yung mga
Hindi ako na papasukin dyan lahat. Hindi ako na.
yeah.
Hmm.
fifteen pa yung kulang natin. Yan. Pero all good naman yan. Kumbaga, mga ano yun, tag dito, nagtatago-tago lang yung mga yon.
Ah, mga, ma, ano, yung mga lumalayo yun.
Yeah, sila yung mga lumalayo, mga malulupit magtago. Yan. Ito maganda tong, ano, anong tawag sa kulay na yan? Ay,
Ano, parang, ano,
Black velvet pa tawag dyan. Yan. So ito, ah, nag-iisang kulay rito na ganyan. Uh, shoutout nga pala sa ano, sa mga Ilonggo. Yan. Ilonggo Connection. So shoutout sa'yo kuya. Yan oh, tignan nyo naman oh, pamatay yung mukha eh no. Alright, so ano tayo, tag dito ah, papapasukin na natin tong mga to dahil wala tayong patatambayan dito sa aviary natin today.
kaya pasukin na dyan.
Alright, kasi nga baka ma, ano, masundot. Ayan. So soon mag-ano na talaga tayo, mag tag dito, magra-road training na tayo. Ito.
Wala na?
Meron pa isa yung kay ano, uh,
Ayan.
kay Froilan. Yan oh. Tignan niyo naman oh.
Ayan.
Ito. Ito nandito. Pasaway. <laughs> Alright. Apat pa yung ibon niya rito. So yan.
Ayun, ano yung dyan.
Malupit na ibon yan. There we go. You know. Rekta, pasok. So, uh, ito, ito si Kulit. Meron pa tayo rito si Kulit. Yan, lagi nasa ano yan. Kumbaga bully. Lagi nasa trapdoor. Alright, so, yan, na-stress na siya. Oh. Yan, sige. Kulit ka. Ito pa isa pa. Oh.
Yan.
So, ito, yung blue bar. Yung lagi nasa ano, nasa Trapdoor.
Dakay mo lang yun. Ako dito ko.
So dadakmayin ko na lang to. So yeah, bali dito na natin puputulin yung video natin. Bali marami maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa Kampo Capistrano. Dakmayin mo na lang. <laughs> Alright, so ang nag-clock na sa atin dito is uh, one thirty-two. Yan.
Siya ng color niya.
one thirty-two. So dapat mag ano yan, one forty-seven. So fifteen pa, di ba? Yeah, fifteen na lang, fifteen na lang, babiyahe na tayo. Alright, so yan na nga mga kabro ko to. Bali yun, may nangitlog pang isa. May gumulong na itlog pa.
Ang kanina pa hindi niya sabi ko sa'yo natin.
Ay, ayan o, tingnan sila oh. Mamaya maliligo sila, hintay lang natin mga kasama nila. So yeah, hanggang sa muli. Ako nga po pala ulit si Brown G.
Ama na Capistrano, loob!
At welcome sa aming channel. Peace out, let's go!
Ano, iwanan ko ba ng bakla dito?
Ha?
Iwanan ko yung bakla para pag dumarating.
Hindi, mamaya na.
Ay, wala ko na loob. Ay,
Kumbaga, hindi naman sila sabay-sabay darating eh. Pais.
tatawag ko na lang muna to, dalawa mo.
Ay, ba't ko nga pala sinasarado to?
Nagtata, natatay, natatay yun eh.
So, yun, yun na nga mga kabro ko to. Bali, good luck na lang sa mga lumalaboy-laboy pa. Sa mga nagtago. Uh, isa lang ang wish ko sa kanila. Makauwi sila ng ligtas at huwag silang madali. Alright, so tara, let's go. Peace out.